Love ko to.
Gusto niya.
Lakas mag-trip.
Alam ko.
Let me see.
Yan.
Ayan o. Ayan, si J C. Ayan na. Actually, this is a video.
Kaya, mm.
Si Coco, na may kamukhang artista.
Bye. Pero ko ba?
Oh, may kamukha ka rin artista.
Coco Martin.
Si Coco Martin saka si J J Guanzon. Na ano pangalan ni Shota ni J J?
Talaga nakatawa na ba eh?
Pangalan nun?
Oy.
Jamaica.
Jamaica! What a beautiful name, Jamaica. Jamaica? Tiga Jamaica?
Tingnan mo lang, tingnan mo lang. Parang.
Parang, nakita niyo si Lyra, hindi ganyan yung tsura nun.
Corny nito.
Bakit ba?
Ayan. Bakit? Pinunasan mo ako. <laughs>
Sa'yo ginawa ko.
Ay!
Ano ginawa ko kasalanan sa'yo? Pinunasan mo ako. Sabay kayo minom, sige na. Eto pa, Istro. <laughs> Isa pa nga. Ayun, no. Oo, share kayo.
Ay, wag na.
Ayan.
Kanino to? Kanino to?
Wala, wala may-ari niyan.
Ano kay Lichelle, yak eh.
Huwag ka yung mukha mo.
Iyak ba ako kay Lichelle?
Ayan.
Ninigas pa dyan eh.
Sige na, sabay nga. Tingnan lang natin.
Di pa text na.
Ay, kiss!
Crush mo siguro ako rin din.
Ano ba?
Crush mo rin yan si, ano?
Wala na.
Oo,
Oo, oh, susuka ako ng kanin dito.
Kahit di ka ba kumakain ng kanin? Oo nga, lagi na lang sila may sa video.
Sino kayo ng text? Isa lang.
Hello! Nandito na kami sa McDo!
Ah!
Yes!
First time.
For the first time! Ngayong November! <laughs> Meron pa sa Friday next. Eh, dapat pala kuha tayo ng pentel, lagyan natin ang pangalan to. Ano meron? Ano meron? May dadaang multo. Ooh, corny. <laughs>
Ang kahit di na kayo kumano, multo na talaga.
Bait. Ehem, ehem.
Flirt. Wala makahawak ng brand yung cellphone. Yan may nag-text. Ako pala makahawak ng brand yung cellphone.
Huwag na, hindi na mag-text.
Hindi na.
Hindi na tunog.
Baka nakapag-text ka na.
Ay, ano?
Sige, text mo na.
Oh, kailangan pati yung mga tao doon.
Mag-text na.
Ito. Dalang. Wala makahawak ng brand yung cellphone.
Sige, sinabi.
Sinabi? Kim. Picture, picture tayo na.
Wait lang.
Video yan eh, di ba?
Yup.
Mamaya, J J, magbukas ka na sa inyo. Nasa Facebook na yan.
Wala, di sinabi.
Habang nagiinuman, ano?
You want?
Cheers!
Cheers.
Ay, bago ba number mo? Ha? Yung pa din.
Cheers tayo. <laughs> Ang nice sa cellphone mo ah.
Cheers.
Nice yung cellphone ni Coco.
Cheers, dali.
Cheers!
Cheers! Ba't kami lang? Sali ka dali.
Ba't niyo?
Cheers! Okay lang.
Lahat ng ubos, mga matatakaw yan, yung mga naubos na yan. Yung mga kalahati, yung mga uh, kunwaring, kunwaring hindi nagtatakaw-takaw, pero matakaw.
Hindi pa masyado matakaw. <laughs> Speech ba yan? Speech?
Ano oras ba tayo?
Uy naman, ayaw mo ba kami kasama?
Hindi po, may tatanong po.
Ah, ano oras na ba?
seven eleven.
seven eleven?
seven eleven!
Ay, kaya,
Here!
Oh, seven thirty-eight ganun. Pagitan nun. Mga seven forty-five.
ano, mga Jel, punta ka pa bang Rapela?
seven forty-five.
Yup!
Maglalasing pa yan eh.
Inom ka?
Papainom si ano, papainom yan, papainom yan.
Ikaw, ba't di ka inom? Sa may stroke dito. Ay, stroke dito.
Ito yung straw mo.
I love my hands. Look.
Finger? Ay, ang dumi ng kuko ko.
Finger.
Finger, finger, pinifinger.
Ay.
Ay.
Pinifinger, mas pini.
Yeah, I know.
Pinifinger daw.
Ay, iba iniisip.
Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang.
Ay. Ano iniisip mo pinip...
Wala.
Pini...
Pili.
Dinadaliri.
<laughs>
Nadoro.
Bakit ano ba masama sa finger?
Lai, say hi.
Hi.
Hi, di nakatingin.
Hi. Hi lang. <laughs>
Mari pa, gusto naman.
O, hinihingi ko sa'yo ah.
Ay, tayo ng wallet ko, baka makakalimutan niyo. Mari pa, gusto naman.
No, sa Friday.
Kailangan may ngiti kahit gano'n.
Yep. Game tayo dali.
Sir!
Man ba ito?
J C, up here. J C. Ayoko na bumakat yung ginawa mo sa akin.
Di, appear lang, ito lang.
Oh, Jay, may nag...
Sinupat. Salamat ah. Ayoko.
Salamat.
Eh, kunin niyo yung number.
Ayoko.
Ano number nun?
Stop na natin.
Oh, stop mo na?
Stop mo na, masyado na.